Magandang araw! Ako nga pala si R J Balugay at ang tatalakayin natin sa araw na ito ay ang morpolohiya ng wikang Filipino. Tara, halina't matuto! Ano nga ba ang morpolohiya? Ang morpolohiya ay pag-aaral ng mga maliliit na unit ng salita. At alam niyo ba na ang morpolohiya ay galing sa salitang Griego na morpho na nangangahulugang porma at hugis, at lohiya naman na nangangahulugang diskurso, teorya o siyensya. Nakapaloob sa morpolohiya ang mga anyo ng morpheme o morpema, etimolohiya ng salitang sulat, mga pangalang anyo ng salitang sulat, morpoponemiko, at mga uri ng pagbabagong morpoponemiko.
Magandang buhay! Ngayon, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa morpheme o morpema. Ano nga ba ang morpheme o morpema? Ang morpheme o morpema ay tinuturing na pinakamaliit na unit ng salita. Ayon kay Buensuceso, nineteen ninety-two, kung ang phoneme ay ang pinakamaliit na unit ng tunog ng isang wika na nakakapagpaiba ng kahulugan, sa kabilang dako, ang morpheme ay ang pinakamaliit na unit ng salita na nagtataglay ng kahulugan. Ang morpheme ay naiiba sa pantig, tulad halimbawa ng salitang makahoy. Binubuo ito ng dalawang morpheme, ang ma at ang kahoy. Ang morpemang ma ay may sariling kahulugan. Ang pagkakaroon, ang kahoy naman ay may sariling kahulugan at hindi na mahati pa sapagkat mawalan ito ng kahulugan. Ang morpheme o morpema ay maaaring isang makahulugang tunog o phoneme, ponema, isang salitang ugat at panlapi. Ayon naman kay Garcia, two thousand ten, may tatlong anyo ang morpheme o morpema sa wikang Pilipino: isang ponemang, salitang ugat, at panlapi. Ang una, binubuo ng isang ponema dahil sa impluwensya ng salitang Espanyol na naging morpemang may sariling kahulugang pambabae. Ang ponemang A, hindi tulad sa Ingles na babae man o lalaki, iisa ang katawagang doktor, propesor, at baker. Sa Pilipino naman, iba ang doktor sa doktora, iba ang propesor sa propesora, iba ang panadero sa panadera, gayon din ang mga salitang abogado, abogada, seren-, senyorito, senyorita, dekano, at dekana. Sa ikalawa naman, binubuo ng salitang ugat Tinutukoy naman ito bilang salitang payak, gaya ng ganda, buhay, isa, ina, kapatid, kaibigan, luto. Ito ay tinatawag ding malayang morpheme o morpema, sapagkat may sariling kahulugan at makakatayong mag-isa. Sa ikatlo naman, may panlapi. May sariling kahulugang taglay ang mga panlapi, maging ito man ay unlapi, gitlapi, hulapi. Pansinin ang salitang maganda. Ang unlaping ma ay nangangahulugang ng pagkakaroon, kung kaya ang salitang maganda ay may kahulugang may ganda. Gayon din ang nangyayari sa mga salitang malusog, matapang, at malakas. Ito ay dahilan kung bakit wala pang mga salitang mapayat at mapangit, kundi sapat na ang payat at pangit. Ang gitlaping o unlaping m ay halimbawa, maaaring magbigay ng kahulugang pawatas ng pandiwa o pandiwang nasa aspektong perpektibo, naganap na ang kilos, at imperpektibong nagaganap ang kilos. Mga halimbawa nito, umasa at umalis, bumasa, bumabasa, kumanta, kumakanta. Ilang halimbawa naman ng hulapi ay ang an at han, na nangangahulugang ang mga hulaping ito ng lugar o pook kung saan naroon ang pangangalang kinamitan nito. Halimbawa nito ang mga salitang bakod, bakuran, simba, simbahan, at mga panlaping morpema ay hindi malaya pagkat laging inakapit sa malayang morpema.
Magandang araw! Ako nga pala si Binibining Judith Albitos ang magtatalakay sa inyo ng etimolohiya ng salitang sulat. Ano nga ba ang etimolohiya? Ang etimolohiya ay nagmula sa salitang Griego na etymologia, na ang ibig sabihin ay may ibig sabihin o may kahulugan. Ito ay ang pag-aaral ng kasaysayan ng mga salita. Dito nalalaman kung saan nagmula o paano nabuo ang isang salita. Ito rin ay tumutukoy sa kung paano nababago ang anyo at kahulugan ng isang salita paglipas ng panahon. Dito ay binibigyang linaw at paliwanag ang bawat salita.
Matatagpuan ang salitang sulat sa maraming wika sa ating bansa, gayon din sa ilang banyagang wika na may iba't ibang kahulugan, baybay, bigkas o katumbas. Nangangahulugang titik, liham o koreo ang salitang sulat sa mga wikang Tagalog, Kapampangan, Pangasinan, Hiligaynon at Cebuanon. Sa wikang Hiligaynon at Cebuanon, binibigkas ang salitang sulat na may diin sa pangalawang pantig. Katumbas ng sulat ang surat sa wikang Bicolano, Ilocano, Maguindanao at sa mga wikang Bahasa Indonesia, Bahasa Malaysia at Arabe. Sa wikang Samar Leyte, binabaybay ito na surat din, ngunit binibigkas na may diin sa pangalawang pantig. Malapit sa mga nasabing wika, ang wikang Maranao na surat. Sa Ibanag, katumbas ng sulat ang tura o turak, at sa Ivatan, ito ay tulas. Dahil sa pagkakatulad ng Filipinong sulat at ng surat ng Arabe at Bahasa Malaysia, maaaring sabihin sulat sa mga pamilya ng mga nasabing wika. Ito ay ang Arabe at Malayo Polynesio. May ibang kahulugan ang salitang sulat sa mga wikang Bicolano at Samar Leyte. Nangangahulugang tapon ang salitang sulat sa wikang Bicolano, katumbas ito ng Ilocanong surat. Sa wikang Samar Leyte, nangangahulugang subok o tikim ang salitang sulat. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan. Muli, ako si Binibining Judith Albitos. Hanggang dito na lamang po. Paalam.
Magandang araw! Ako si Binibining Precious Janshel P. Bersana at ngayon pag-aaralan natin ang mga anyo ng pangalan. Mayroong apat na anyo ang pangalan. Ito ay ang payak, may lapi, inuulit, at tambalan. Payak ang pangalan kung ito'y walang lapi na anuman at kung sakaling mayroon ay panlaping patay lamang. Nasa anyong may lapi naman ang pangalan kung ito ay binubuo ng salitang ugat at panlapi. Ang panlapi ay maaaring nasa unahan o unlapi, gitna o gitlapi, hulihan o hulapi at kabilaan. Nasa anyong inuulit naman ang pangalan kung ang salita ay inuulit ang kabuuan o bahagi nito. Mayroong dalawang uri ng pag-uulit. Una ay ang pag-uulit na ganap at pangalawa ang pag-uulit na parsyal. Mga halimbawa ng pag-uulit na ganap: araw-araw, gabi-gabi, at sabi-sabi. Mga halimbawa ng pag-uulit na partial: aalis, uuwi, at bali-balita.
Nasa anyong tambalan ang pangalan kung ito ay binubuo ng dalawang magkaibang salita na pinag-uugnay at nagiging isa na lamang. Halimbawa, sulat kamay, bahaghari, at takip silim. Hanggang dito na lamang ang aking bahagi at naway may natutuhan kayo. Maraming salamat!
Magandang araw! Ako si Binibining Rica May Bustanera at ang ating tatalakayin ngayon ay ang panlaping makangalan. Ano nga ba ang panlaping makangalan? Ang panlaping makangalan ay mga panlaping ginagamit sa pagbuo ng pangalang may lapi. Ang bantas na gitling sa unahan sa panlapi ay nagpapakita ang panlapi ay ginagamit sa hulapi. An, han. Ginagamit ang an kung ang salitang ugat na hinuhulapian ay nagtatapos sa katinig. Ang han ay ginagamit naman sa mga salitang ugat na nagtatapos sa ponemang patinig. Ang an at han ay nagbibigay ng kahulugan lugar na, nag, na pinaglalagyan ng mga bagay na marami na tinutukoy sa salitang ugat. Mga halimbawa, aklatan, bigasan, asinan, basurahan. In at hin. Makakabuo ang mga ito ng pangalang ngalan ng bagay na karaniwang gamit ay ayon sa isinasaad ng salitang ugat. Mga halimbawa, inumin, gisahin, babasahin. Inilalapi ang in, hin sa salitang nagsasaad ng relasyon. Nakakabuo ang in at hin ng pangalang tumutukoy sa bagay na tumatanggap ng kilos o hugis. Ka. Nakakabuo ito ng pangalang tumutukoy sa tao, hayop, bagay na kasama o kaisa sa, sa bagay o diwang ipapahayag ng salitang ugat. Mag. Nakakabuo ng pangalang may kailangang dalawahan na ang dalawang tao, hayop o bagay na tinutukoy ay may relasyong katulad ng isinasaad ng salitang ugat. Mga halimbawa, mag-ama, mag-ina, magbias. Maaari ring iunlapi ang iunlapi ang, ang mag sa mga pangalang hango sa panlaping ka, katulad ng kasama, kaklase, kadugo, kabalat. Ang kaninang ma- karamihan ng mga pangalang may panlaping mag ay nabubuo sa pag-uulit ng unang pantinig ng salitang ugat. Mga halimbawa, mag-aama, maglololo, mag-iiso, magpipinsan.
Magandang araw! Muli, ako si Ginang Carlene Lumbera, ang inyong guro sa araw na ito. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa morphophonemic. Ano nga ba ang morphophonemic? Ang morphophonemic ay ang pagbabago sa karaniwang anyo ng isang salita o sa impluwensya ng kaligiran nito. Ang kaligiran ay ang mga katabing makabuluhang tunog o phoneme na maaaring makaimpluwensya sa pagbabago ng salita o phoneme. May dalawang uri ng asimilasyon. Una ay ang asimilasyong di ganap o partial, at ang pangalawa naman ay asimilasyong ganap. Talakayin natin ang unang asimilasyon, ang asimilasyong di ganap o partial. Ito ay ang pagbabagong nagaganap sa N sa isang final na posisyon ng isang morpheme. Ito ay dahil sa impluwensya ng kasunod na phoneme, ang nang ay nagiging M pag kinabit sa salitang nagsisimula sa phoneme na P at B. Mga halimbawa, daang plus bakal equals daang bakal. Pangalawang halimbawa, sing puti equals simputi. At pangatlo ay sing bait equals simbait. Dumako naman po tayo sa pangalawang asimilasyon, ang asimilasyong ganap. Ano nga ba ang asimilasyong ganap? Ito ay ang pagbabago sa isang salita o phoneme na nagtatapos sa phoneme na nang at pagkawala sa unang phoneme o makabuluhang tunog ng nilalapiang salita dahil ito ay inasimila. Halimbawa, mang plus kuha equals manguha. Pangalawa, pang plus tahi equals panahi. Maraming salamat. Nawa ay marami kayong natutunan. Hanggang sa muli!
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Binibining Cherlyn San Juan at ipagpapatuloy ko sa inyo ang pagtatalakay sa tatlo pang natitirang mga uri ng pagbabagong morpoponemiko. Magsimula tayo sa una, ang pagpapalit ng phoneme. Ano nga ba ito? Ang pagpapalit ng phoneme, ito ay ang makabuluhang tunog o phoneme na nababago o napapalitan ng isang salita. Ang phoneme D sa inisyal na posisyon ng salitang inuunlapian ay karaniwang napapalitan ng phoneme R kapag ito ay nasa pagitan ng dalawang patinig. Ang halimbawa nito ay ma-dami ay nagiging marami at madinig ay nagiging marinig. May mga pagkakataon man na ang phoneme D ay nasa posisyong pinal na nilalapi ang salita ay nagiging phoneme R kapag ito ay hinuhulapian ng an o in. Halimbawa nito ay lipad plus in nagiging liparin at tawid plus an ay nagiging tawiran. Dumako naman tayo sa phoneme O at phoneme U.
Ano nga ba ito? Ang phoneme O ay naging phoneme U kapag ito ay nasa huling pantig ng salitang ugat na hinuhunlapian. Halimbawa nito ay bilog plus an naging bilugan at luto plus in ay nagiging lutuin. Dumako naman tayo sa ikalawang uri ng pagbabago morpoponemiko, ito ay ang metathesis o mailipat. Ano nga ba ito? Kapag nagsisimula sa phoneme I o Y, ang salitang ugat at ginigitlapian ng in, ang phoneme I o Y ng salitang ugat at ang phoneme N ng gitlapi ay nagkakapalit ng posisyon. Halimbawa, in plus luto, linuto, at niluto. Ikalawa, in plus yakag, naging yinakag at naging yinakag. Ngunit bukod sa pagpapalitan ng posisyon ng dalawang makahulugang tunog o phoneme, may mga pagkakataon ding magkakaroon ng pagkakaltas. Halimbawa nito ay ang dating plus an naging datingan at datnan. Ikalawa, silid plus an nagiging silidan at nagiging sidlan. Dumako naman tayo sa ikatlong mga uri ng pagbabagong morpoponemiko, ang pagkakaltas ng phoneme. Ano nga ba ito? Ang pagkakaltas ng phoneme ay nangyayari ito kapag ang huling pantig ng salitang ugat ay nawawala sa paghuhulapi rito. Halimbawa ay ang lagay plus an nagiging lagayan at nagiging lagyan. Ikalawang halimbawa, sakit plus an nagiging sakitan at nagiging saktan. Ngayon ay dumako na tayo sa huling uri ng pagbabagong morpoponemiko, ang paglilipat diin. Ito ay ang pagbabago ng diin ng salitang nilalapian. Halimbawa nito ay ang laro plus an nagiging laruan at tanda plus an nagiging tandaan. Ngayon, may natutunan ba kayo patungkol sa mga uri ng pagbabagong morpoponemiko? Maraming salamat! Nawa ay may naintindihan at natutunan kayo sa aming tinalakay patungkol sa morpolohiya ng wikang Pilipino. Muli, ako si Binibining Cherlyn San Juan at maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!